Okay guys, magandang umaga guys. Nandito na kami sa bahay ng nanay ng parents ko sa Bohol. Ito talaga yung pa namin. Dito kami lumaki, lumiit. Ayan. Ayan, hindi ko na kayo i-house tour guys ha. Uh, ito yung itong video na to guys ay Buhay Bohol. Tara guys, pansinin niyo ang Buhay Bohol. Pag-usapan natin at alamin niyo guys para at least may idea kayo ano ang Buhay Bohol. Okay guys, hindi ko na kayo i-house tour sa bahay ng parents ko guys kasi wala namang wala namang interesado. <laughs> Kaya, tingnan na lang natin yung Buhay Bohol. Okay guys, sa ngayon guys, unahin natin magja-jogging kami kasi dalawang araw na kami hindi nakapagpapawis at medyo nag-i-stack up na yung mga ugat namin. Uh, unang issue dito guys ay yung pag-summer kasi guys sa, sa lugar lang naman namin sa Candabong Anda Bohol. Candabong Anda Bohol guys, ang issue talaga pag summer yung kasi sobrang init, natutuyo yung dam namin dito, hindi nasusuplayan lahat. So kami yung pinakadulo na baryo ng Anda. Bago ka lumabas dito guys sa Anda, ayan, palabas yan doon, yun, yun, palabas yan. Uh, palabas yan doon. Kami ang pinakadulo, kaya kami yung walang tubig palagi. So ngayong araw na to guys, habang nagpapawis kami, mag-iigib kami ng tubig guys. Buhay Bohol guys! Buhay Bohol! Ayan guys, yung mga container namin guys. Ito palang gagamitin kong rila guys ay sa uncle ko. Yung uncle ko kasi guys ay medyo may edad na. So hindi niya na nagagamit yung rila. At the same time, kasi bisita ako ngayon dito sa amin, siyempre hiniram ko yung rila. Papayagan niya ako. <laughs> Minsan lang, bisita lang eh. So ayan guys, nakahanda na yung mga pamilya ko para sa mag-iigib muna kami. Tapos pagkatapos mag-igib, pupuntahan natin guys yung uh, tinatawag na Boracay sa Anda. O, Boracay sa Anda guys, ano? Ayan. Saan ka pupunta ma'am? Ah, sige. Okay guys, papunta na kami sa kapatid ng misis ko doon sa Basdio kasi nandoon ang tubig. Kaya ngayon, tingnan nyo kung anong buhay Bohol. Sa kapatid ng misis ko, dito lumaki misis ko guys. Ito yung first barrio ng Guindulman, Bohol. Ayan guys, nandito na. Ayan. Dating O F W din tong kapatid ng misis ko eh. Bilan dyan mo, kita po rin ng jogging. Okay, dali mo na may kututlay. Tama na pwede, kaya na.
Guys, ito yung baryo ng Guindulman, Bohol, ang pinakalas nilang baryo bago pumasok ng Anda. Ito yung baryo ng asawa ko, Basdio de La Paz, Bohol. De La Paz pala, Basdio, Bohol. So ito yung pinakalas ng baryo ng Guindulman. Kami naman yung pinaka-last din, kaya boundary yan para magdugtong yung Guindulman at saka Anda. Ayan, para may idea kayo guys, ano. Ayan, ito yung view ng Basdio guys, ayan. Sa paligid, ayan. Mayayaman na rin mga tao rito kasi kadalasan nag-aasawa ng foreigner at nag-O F W. Okay. Okay guys, dito na tayo guys. Dito kami, dito ako tatakbo mamaya guys, ayan oh. Yan, diyan ako tatakbo kasi global yan. Dito yung turo ko sa inyo yung kuan, yung tinatawag na Boracay sa Anda. Papasok tayo guys, ayan, papasok tayo guys, no. Papasok tayo guys. Ayan. Ito din yun, isa sa mga tinatawag na libangan o puntahan, puntahan ng mga turista. Ayan oh. Ha? Ba't may bayad, may bayad na, may bayad na di pre?
Mayroon sir, pero wala pang kolektor.
Buso dani may bayad.
Environmental fee, yung mga transan, pero yung andahanon wala.
Ah, handahan nun man ko.
Ah, di wala.
Oh, so guys, may bagong patakaran pala rito guys na kung hindi ka andahanon.
Hindi yan bago patakaran sir, environmental fee doon, nilipat na dito. Hindi yan.
Ah, yung sa entrance doon sa Okay guys, kasi doon sa may entrance doon sa may Basdio, di ba guys?
Yung doon, oh, wala na doon.
Puntahan natin ngayon kanina. Mayroon kasing nakaabang doon dati para maningil ng environmental fee. Tama naman yung guys kasi yung sa tapat ng dagat namin guys, nakita nyo kahapon, ang daming basura. Walang nagmi-maintain. So, kung hindi ka taga-Anda guys, ha? Ako taga-Anda ako, dito ako lumaki guys, dito ako pinanganak, ah, dito na ako tumanda. So, ayan oh. So, yun ang patakaran guys ha, pag pumunta kayo rito. Pakita ko sa inyo yan guys ha, kung paano ko to kaganda yung lugar ha. Ayan guys, ayan. Oh, ayan oh. Ayan oh, ayan. Ayan guys. Ayan oh, ayan. Oh, ayan, di ba guys? Oh, di ba? Kaganda ng place guys, di ba? Hindi natin naabutan yung sunset guys kasi nga matan matanghali na kami kuan. Siguro yung mga nangingisda yung mga yun guys, ay nangingisda yon. Sa Bisaya guys, nanginhas, nanginhas. O so pakuha-kuha naman ng video yung anak ko, ayan oh. Ayan oh. So Siguro guys, mamamasyal tayo someday kasi ang tasadya namin ay mag-jogging lang ngayon. So dadalhin ko kayo doon banda guys, banda doon sa susunod na mga video guys ha. I hope na maabangan nyo guys. Para gawa nyo na.
Guys, papunta kami ng Guindulman Market, Bohol. Tingnan mo yung daan, guys. Walang traffic. Tahimik. Ayan oh, sa lubong pa konti-konti. Guys, tabahan, tabahan, mangrove, mangrove sa yung Guindulman, Bohol. Kaya tabahan, Bridge, mangrove. Alright guys, nasa palengke na tayo ng Guindulman guys. Ayan. Mamamalengke tayo. Market day ngayon. Tingnan natin yung mga presyuhan. At wala tayong maparadahan. Saan kaya tayo pwede pumarada rito? Ito na. Pwede bang mo, pwede bang mo, wag,
Civil engineer. Okay ra gud.
sigarilyo, nicotine, T L.
Oh. Nicotine. Uga, uga pas Doktor Ben. Ko anak ko.
Oh.
Tanah minteryo.
So, ano sa may istorya nimo sa mga taong naninigarilyo?
Mao na. Kita mas ka undang jud.
Undangan. Undangan. Okay guys, yan.
Undang.
Naninigarilyo daw siya dati guys. Ayan. Ah guys, ah. Naninigarilyo dati, kaya ang payo niya, tigil na kayo sa sigarilyo.
Sigarilyo.
Okay. Salamat sir.
Sige, salamat ta Ginoo.
Ah. Okay guys, uh, tingnan natin yung presyuhan ng Bohol ngayon. Ito ay nasa Guindulman ngayon guys. So, yung mga pangunahin pag nagbabakasyon kayo rito, isda, karne, yan, mga bigas, alamin natin. Yung nakausap natin si Kuya ay nanghingi ng konting tulong para sa uh, nicotine daw dahilan kaya naputol yung paa niya. So yun ang payo niya, tigil na natin. Ayan guys, oh, sampu isa daw guys. Ang init pa, malambot. Tsaka sariwa yung kwan dyan. Ito guys ang loob ng palengke ng Guindulman, Bohol. Market day kasi ngayon at medyo tanghali na kami pumunta kaya nawala na yung bugso ng tao. Alam nyo kasi sa Bohol guys, pag market day ng isang lungsod, umaga yan, mabilis. Mula alas otso hanggang alas nuwebe treinta. Kasi ang mga tao mamamalengke yan. At pag nagdating ng tanghalian, ayan, medyo kumukupas na yung mga tao.
So kung kayo mamalengke ng mga mga sibu-sibuyas at mga kuwan-kuwan guys, medyo pumapantay lang sa Maynila guys. So walang kaibahan na. Dati medyo mura ang Bohol guys. Ngayon sa dami ng mga turista ngayon, eh talagang pumapantay na sila. Minsan suma kuwan pa, bali mas mataas pa ng kuwan. Konti. Guys, pupunta tayo sa may isdaan, manukan, babuyan, para malaman natin yung kuwan, presyuhan doon. Pagka kaya mapunta kayo ng Bohol, alam nyo na yung takbuhan dito. Pila manok, sir?
two hundred.
two hundred.
Kilo?
Isang kilo?
Oo, two hundred kilo.
two hundred daw isang kilo guys, ang manok. Eh, dressed chicken to na may kumpanya. Magnolia yan, sir?
Alturas.
Ah, Alturas guys. Yung Alturas kasi guys, ito yung leading supermarket ng Tagbilaran sa Bohol. Yan sila nagmamanufacture na ngayon ng kuwan. Magnolia kasi di ba sa Maynila guys. Ito tayo sa mga isda guys, ha? Tingnan niyo mga presyuhan dito. Ha? Nang. Hmm. Ano kilo nila guys? Oh. So kami, napamahal kami kahapon. Lako. Gago to si Pandong, ano? So, alamin natin yung tuba ngayon guys ha. Kasi dati nung nag <laughs> mga bata pa kami, no? Nagiinuman kami guys, tuba ay mga forty lang isang galon. Te, pila na ikuha mo galon mo, uh, kuha na te?
Kaning tag one eighty.
one eighty galon. Oh guys, one eighty. Hindi na, hindi na ganun. Hindi na talaga kami malasing sa tuba ngayon guys. Sa presyo na kami malalasing. Te, pila gusto te, balot.
twenty.
twenty.
Ah.
Di ba lapuan na siya te?
Lapuan.
Pwede ba na ibut, ibutang sa kuan kanang nay kinilabod.
Ah.
Pero kana di na nalapuan te kana siya.
Di na.
Ah. Ah, sige, lato na lamang ko. Ah, may lami ah. Kana siya, pina po na si takob.
thirty.
thirty. So yun guys, bali walang kaibahan sa Maynila ang presyo. Minsan medyo nagmamahal sila ng konti. Ah, pero yung mga ako ang mga mga araw-araw natin ay hindi na magkaiba ang presyo sa Maynila at saka sa Bohol. May iba pa nga eh medyo mahal kasi nga tinatravel yung mga merchandise nila galing sa ibang lugar kaya medyo mahal ng konti. Ayan guys, pangunahing ga- gamit to sa bahay ay itong bungay, bungay mga kuan. Kasi lang five hundred to four hundred na ang price, price niya. Guys, ito yung pasalubong ng mga nanay namin dati nung maliit pa kami, na pag dinala nila mula sa palengke ay tuwang-tuwa na kami ng mga bata pa kami. Ayan oh. Ayan. <laughs> So guys, mayroon kaming paborito rito sa amin na tinatawag dinumugan. Bale yung saging guys, ginagawang suman yun. At yun ang palagi namin binibili pag pumupunta kami rito. Paborito din ng asawa ko yun guys. Kaso lang ngayon, wala na nagagawa guys kasi una-una, yung saging daw ay may mga sakit na. Ang sakit ng saging ay bugtok. Bugtok ang tawag sa ng saging. Kaya ngayon, hindi wala kami na mabili guys. Wala kami mabili. Ayan guys, bumili kami ng baso na pang milk tea guys. Ayan oh. Alam mo yung gagawin ko dito guys? Kukuha ako ng buko dun sa amin. Tapos, ilagay ko sa baso na yan. O di social na guys, di ba? Kanya-kanyang drama lang yan guys. Mga prutas na gibutangan og ng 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 gatas.
Yan yan, oh.
Ah, pilang po baso na?
twenty.
twenty. Kung sa tawag ninyo na na?
Salad.
Salad juice ah.
Salad juice.
So, kung sa Maynila to guys, ito yung palamig.
Mm, palamig.
Kaya lang, ang inahalo nila, sar- ah, ang halo dito ay mga sa- sariwang prutas.
Palamig daningan. Oo, oh, mga
Oh, na may konting pawis. <laughs> Joke lang, joke lang.
Wag po, sir. Wag na.
Sige, bibili nga ako eh. Medyo nakuan si ate.
Nikuan pa.
Hindi, malam masarap to.
Len. Nikuan pa.
Fresh fruits.
Sama, sama. Kuno.
Ayun guys, tinikman na ng bunso ko guys. Ano, ano lasa? Okay, di ba? Masarap. Okay guys, ayan oh. Mga prutas siya na pinagsama-sama. Nilagyan siguro ng gatas oh. Tapos, nawasa na tubig. At konting asukal. O di fruit juice na. Pero pagpatibay ito. Okay naman siya. Lasa naman siya prutas. Ayan oh. O, ayan. Alright guys. Gagawa na tayo ng tanghalian natin. At pagkatapos natin sa palengke. Alright guys, papasok na tayo sa De La Paz White Beach Resorts. Isa sa mga beach to guys na libre pa rito sa sa Bohol. Ito ay katap-tapat ng bahay ng asawa ko, yung baryo nila. Isa pa to sa mga libre. Kaya punta tayo rito. Okay guys, nasa Basdio tayo guys ngayon. Ito yung baryo ng asawa ko guys. At itong liliguan natin ngayon, liliguan pala namin ngayon, ay isa to sa mga libre. Wala pa siyang entrance sa mga, iwan ko lang sa mga dayo, yung mga taga rito. Wala pang, wala pang mga entrance to. Kaya dito kami pumupunta ngayon dahil halos lahat ng mga beaches dito sa Bohol guys ay may mga bayad na.
Ayan guys, mataas pa yung araw guys. Kaya hapon kami naliligo kadalasan kasi nga mainit. Kaya lang, ang taas pa rin ng araw guys. Nasa alas tres trenta na ngayon ang araw, ang oras. Pero mataas pa rin. So, ito yan guys, ayan oh. Yan. Kita mo? Ang haba ng kuan. Pero dati, hindi pa to hagdanan. Ito ay bato-bato lang na nilagyan ng mga hakbang para hindi mahirapan yung mga residenteng mag, magpupunta sa dagat. Ay, ang dami mga bangka doon guys oh. Puntahan na natin guys. Dito guys, ay libre pa yung mga residente na magpark ng kanilang mga bangka guys. Ayan oh. Doon sa tapat namin guys, ay binagbabawalan na. Siguro ang pinagpapayagan lang doon, yung talagang taga roon talaga, yung local doon na hindi kaya, kumbaga may karapatan, ika nga. So ito, libre pa lahat, nandito talaga kasi nung mga panahon kami guys na maliliit pa, ang kanilang, ang aming kabuhayan talaga ay mangingisda kaming lahat. So ito yon. Ayan, may mga trap, fish trap yan. Ang salita sa Bisaya ay bobo. Bobo. Hindi bobo yung walang utak. Ayan guys, yung mag-ina ko, pumunta doon sa may cottage. Nilagay yung mga baon namin. Yung baon namin, mga simpleng baon lang guys. Ang sabi ko, huwag niyong ilagay dyan dahil sisingilin kami nga ng may-ari ng cottage. Kasi dati guys, ito lang mag-isa nung nangliligaw pa ako sa asawa ko, dito kami nagde-date guys, okay maingay. So, ayan, mag-isa lang yan. Tas libre yan. Kaya nga ngayon guys, gumanda na siya. Tapos may mga patwalk na ganon. Ayan. At mayroon pa rin doon. Ayan guys, ayan oh. So talagang develop na siya. At hindi ko rin alam kung magkano bayad nito. So, kaya pinaalis ko sila. <laughs> Doon na lang kami sa bato guys. Okay guys, baon reveal tayo guys. Sa baon reveal tayo. Kasi alam mo na, pang mahirap lang tayo guys ha. Eh, so may, ta may, may tinapay tayo. Ito guys, buko yan sa niyog namin. Ayan. Saka, ay, ala, buang.
Oo, oo.
Ala guys, sa tapon guys, papagalitan pa ako ng asawa ko dyan. Uy.
Oh, Papa naman.
<laughs> Guys, natapon yung baon namin. Kasi ayaw tumayo ng tubig. Ayan oh, baon reveal nga tayo. So ayan, ah, may baon reveal kami guys. Kunwari social yan guys. Pero sariling kwan lang yan guys. Sariling produce lang yan. Ayan, sus, may saging kami. Tatlo lang naman kasi kami guys. Ayan, tapos yan saging namin guys. Ayan, saging. Tatlo naman kami. Wala naman at saka hapon na ngayon. Ito, banana, banana cake yan. Ayan, banana cake yan. Ah, baon reveal tayo. Huwag kayo mamintas guys ha. At ito yung binili namin kanina, yung puto. Ayan oh. Puto. Huwag kayo mamintas guys ha. Alam mo namang mahirap lang kami guys. Hindi naman kami mayaman. Baka mamimintas kayo. Yan lang naman. Bohol. Buhay, buhay, Bohol nga guys. At ito guys, mani. Ayan oh, pangpulutan. At eh, hindi patalastas yan. Hindi kuwan yan. Hindi yan kuwan ha. Hindi yan sponsor. O baka naman. Baka naman. Ayan, tsaka mani. Ayan. Okay guys. Ayun na guys. Nagsisimula na yung mag-ina ko. Ha? Ha?
Nagagalit si Missus kasi, oh. Tinitingnan ako ng masama eh. Puging-pugi ba sa akin to? Okay. Ayan oh. Oh. Maliligo na sila guys. Ayan oh. Oh, ah, magti-TikTok si Bunso guys. Ah, parang model lang ang datingan to ni Bunso eh. Talagang pinaghandaan niya eh, yung mga damit-damit niya. Anak ng pati, hindi niya alam eh. Bisaya lang yung nanay tatay niya. Ayan, magti-TikTok na siya. Ayan oh. Ayan, magti-TikTok na siya. Okay guys, ayan, nakikita nyo guys yung simpleng buhay lang, simpleng pamamaraan lang guys. Alam mo yung hindi naman kailangan nating magbongga tayo. Ang sa atin lang ay mairaos natin. At yun lang naman ang sadya naman talaga namin dito, yung bunso ko ay ma-expose siya sa nature ng Bohol. Kasi taga Bohol yung nanay tatay niya at siya ay hindi siya nasanay sa Bohol, sa Maynila siya lumaki. Kaya ayun na sila, ayun guys oh. Ganun lang, buhay Bohol guys, buhay Bohol. Yung iba kasi guys, pag naliligo ng dagat, may dala-dalang lechon, ganun. May dala-dalang elepante, ganun. Kami wala yan, buko-buko lang kami guys, yan, tinatinapay lang at konting merienda lang. Ayan guys, si, Bo, si Bunso guys, ano mo? Oh, ala, oh. Ala, nag-TikTok na si Bunso guys, ayan, kahit araw na araw, ta init na init, ayan oh. Okay, di ba? Oh, oh, ayan, nanay niya naman niya, supportive, naka, nakakuha, naka-masid lang. Hindi ko alam guys kung ang local ba ang nag-develop dito. At ito na may tubig na siya oh. Ayan oh. Ayan guys, so dati wala naman kaming tubig na makuhaan dito. Hindi ko alam, naiinom yata to eh. Ayan, malakas oh. Sa amin wala kaming tubig eh. Malakas. Pwede kang mag-shower dyan after na maligo ka ng dagat. Guys, ipaliwanag ko lang sa inyo guys ha. Dito sa lugar namin, sa, sa Anda at Guindulman, may kanya-kanyang karakteristik ang mga dagat dito. Tulad nito, Bas, Basdik, Basdio de La Paz, Guindulman. Ang dagat dito guys, ayan ah. Ang dagat dyan, yung, may, yung konting ganun yan, kantil na yan, kantil. Ang ibig sabihin kantil, ito paliwanag ko sa inyo. Ito yung mababaw, <laughs> paliwanag ko ha. Ito yung mababaw guys. Biglang ganun. Yan, biglang ganun. Yan ang kantil. Ngayon, yung buhangin naman, ay hindi kasing pino doon sa tapat sa amin. Ayan. Ang salita dyan, graba. Graba. Maganda sa paa yan, lalo na kung stress ka. Kasi pag ginanong-ganon mo yung paa mo, ganon, masarap sa paa. Lalo na kung nasa ilalim ng tubig. Pero hindi sa kasing kinis doon na palang malasukal, doon sa Candabong. Iba naman ang karakteristik nitong beach na to. Yung kanya mga, mga buhangin ay yung graba na sa umaga pag tinapak-tapakan mo sa paa mo at stressful yung sarili mo, parang nagmamasahe siya. Ayan o, yan. Yun, ganun yung karakteristik ng re- resorts na to.
Ayan guys, nagsawa na kami. At titigil na kami. Ganun lang, nakaraos lang. Ang problema natin dito guys, pagkatapos natin maligo, tingnan mo ha, akyatin guys. <laughs> Yung akyatin, ayan o. Oh. Ayan. Okay guys. Akyatin, ang haba na akyatin guys. Alright guys, ganun lang guys ang buhay Bohol. Ah, ligo-ligo, uh, ganun ang mga kuha natin. At marami pa kami pupuntahan guys. Abangan nyo, abangan nyo sa mga video natin guys. Sana huwag kayo magsawa. Abangan nyo para may idea kayo kung anong mga dapat puntahan sa Bohol guys. Sa ngayon muna guys, hanggang dito lang muna. Huwag nyo kalimutang mag-subscribe at mag-like guys. Salamat guys. Bye-bye.